Masasarap pasyalan ngayong Pasko. Ayon po sa ating lakwatserang Good News Girl, hindi raw natin kailangang lumayo para mag-enjoy kasama ang buong pamilya. Sige na nga, Bea, ituro mo sa amin kung saan kami dapat pumunta.
Ready na ba kayo mamasyal this holiday season? Ako ready, ready na. At huwag mag-alala sa budget dahil hindi problema yan kasi ang mga pupuntahan natin magaan lang sa bulsa. Kaya tara, samahan niyo akong dalawin ang mga Christmas hotspots in the city. Tara!
First stop, ang sikat na pasyalang hindi lang recreational, kundi educational din. Welcome to the Manila Ocean Park. This holiday season, binuksan na ang pinakabagong exhibit nito na magdadala sa atin sa pinakadulo ng mundo. Tayo na't lakbayin ang Trails to Antarctica.
The Trails to Antarctica speaks about the difference between Arctic and Antarctica and other animals that are found doon sa, sa area na yon.
Hindi na kailangan pang lumayo at gumastos ng malaki para maranasan ang South Pole. Salamat sa interactive display sa walk-through exhibit hallway. Matututunan na ang mahahalagang impormasyon tungkol sa nagyayelong kontinenteng ito. At syempre, hindi kumpleto ang experience kung walang kasiyahan. At yan mismo ang handog ng Fun Zone, kung saan pwedeng magpadala sa forty-two meter ice slide.
Baby, you wanna see penguin? Talaga? Tara, punta tayong penguin. Gusto mo punta tayo penguin? Let's go!
Pero ang main attraction dito ay ang Peruvian Penguin Exhibit. Ang Peruvian Penguin ay isa sa eighteen penguin species sa mundo.
Ito yung very first in the Philippines. Wala pang ibang meron nito. So we chose yung species na penguin to be highlighted in our exhibit.
Dito makikita ng malapitan ang mga cute na cute na penguin na dati sa mga pelikula at larawan natin makikita. Dinisenyo ang exhibit sa natural habitat o tirahan ng mga penguin sa Antarctica. Nakikita ang kanilang paggalaw, mabilis na paglangoy at pakikitungo sa isa't isa. Pero hindi lang sila mapapanood dito, pwede rin natin silang pakainin. Siguradong pati kayo mabubusog sa galak, lalo na't maaari na nating maranasan ang White Christmas dito mismo sa ating bansa. Welcome to Snow Village! Kung mall naman ang trip ng inyong pamilya, walang problema dahil merong swak na pasyalan para dyan. Kamakailang inilunsad ng Resorts World Manila ang Grand Fiesta Manila twenty eleven, a celebration of Pinoy Pride sa Newport Mall. Sa second floor nito matatagpuan ang isang higanteng Christmas tree at iba pang mga naggagandahang dekorasyon.
Sigurado makakapaghatid din ng ngiti ang mga libreng performance ng iba't ibang mga choir. Nagbibigay aliw din ang sari-saring performers. Sa mga susunod na araw, madadagdagan pa raw ang activities at exhibits ng mall. Kaya yan ang inaabangan ng lahat. Mag-relax, maglaro, kumain at makibonding sa pamilya at mga kaibigan sa malaparaisong lugar na ito.
Ang Ayala Triangle Gardens ay isang napakagandang pasyalan dito sa gitna ng Makati Central Business District. Binuksan namin ang gardens noong two thousand nine bilang urban oasis para sa lahat ng mga naninirahan sa Makati, nag-opisina at sa mga namamasyal dito.
Siguradong mag-e-enjoy ang lahat, bata man o matanda. Sa pasyalang ito, pwedeng-pwedeng makisaya mula umaga hanggang gabi dahil laging maliwanag sa Makati. Higit eight hundred thousand L E D lights ang nakasindi sa mga lansangan ng Makati. Pero energy savers at eco-friendly daw ang mga ito. Dahil seventy-two percent ang natitipid nitong kuryente kumpara sa mga karaniwang Christmas lights. Marami ring dumarayo sa Ayala Triangle Gardens dahil sa Spectacular Spectrum, isang light and sound show na bahagi rin ng Christmas festivities ng lokal na pamahalaan. Gabi-gabi maaaring mapanood ang show mula six p m hanggang nine p m. Maliban sa Spectacular Spectrum, marami pang libreng Christmas events ang gaganapin sa Ayala Triangle Gardens. Ilan lamang ito sa mga lugar na maaari niyong kagiliwan ngayong Kapaskuhan. Hindi na kailangan pang lumayo para ipagdiwang ang Pasko sa loob mismo ng syudad. Marami nang pwedeng pasyalan kasama ang mga mahal sa buhay.
Ang ating bansa raw ang may pinakamahabang celebration ng Christmas at hindi nga naman ito makakaila dahil sa dami ng mga lugar na pwede mo makita at madarama ang spirit of Christmas na lalong mas maging masaya kung kasama mo ang iyong buong pamilya.